Paano mag live chat sa GrabFood o sa Grab Express, Two Wheels, GrabFood, Grab Express. Paano natin makausap yung mga customer service ni Grab para makahingi sa kanila ng support. Alright, so para sa mga bago, idea sa mga luma, para sa inyo to, samahan nyo ako. Let's go! So ayun nga mga paps, so bilang isang GrabFood rider, marami nga tayong nai-encounter na mga concern sa ating pag-grab dito sa GrabFood.
Will you please repeat it?
Kagaya ng mga customer, minsan nagiging concern natin sila, or sa payment, or sa booking natin, meron tayong booking issue, or sa system mismo ni Grab, at hindi natin kaya isolve mag-isa at kailangan natin ng support ni Grab. Although may help center si Grab for specific concern, pero marami tayong mga concern, lalo na ako na experience ko, na wala doon sa specific na concern doon sa help center ni Grab, na kailangan talaga natin yung support ni Grab through live chat o yung agent mismo makausap natin. Kung saan dito sa live chat na to, live natin makakausap yung agent ni Grab, yung call center ni Grab, at makakapag-conversation tayo para masabi natin yung concern natin at masabi niya rin kung anong solution ang gagawin natin. So ganun. Ngayon gusto ko i-share sa inyo step by step kung paano natin makakausap yung agent ni Grab through live chat. Alright, sa share screen. Tara, samahan nyo ako. Share screen, let's go! Alright guys, good day. So nandito na tayo sa ating share screen kung saan papakita ko sa inyo kung paano natin makakausap yung agent ni Grab through live chat para makahingi ng tulong sa kanya. Live chat mga idol. So pindutin natin yung profile dito sa baba, sa pinakababa sa right down. Then nandito na tayo sa ating profile. So makikita naman natin guys, ito yung profile natin. Tandaan natin to guys. Huwag natin to kakalimutan. Ngayon yung pinakataas, upper right, yung katabi ng settings, yung question mark icon, pindutin natin yan. Yan, so alam naman natin yan na help center yan ni Grab. So ngayon lalabas dito yung chat to get help, focus on your exact issues, or dito sa may your support request or FAQ and info sentry. So pindutin natin yung FAQ and info sentry. Ito siya guys. Then ito yung lalabas guys sa help sentry. Yan, so marami ditong important announcement. So ito yung mga sinasabi ko kanina guys, yung mga specific na concern na kaya natin, even hindi natin makausap yung live chat, pero naka specific na siya. Yan, kunwari, report an issue about the restaurant, I can top up my credits, cash out. So may mga specific concern. So since yung concern natin ay wala dito, so we need to ask help sa agent through live chat guys. So ngayon dito sa may search bar, pindutin natin yung how can we help you. Tapos yung itatype lang natin dito yung I need to cancel my booking. I need, lalabas naman siya guys, to cancel
Will you please repeat it?
To cancel. Ayan, I need help. I need help to be exact word ah. I need help to canceling. So kahit hindi mo pa kompleto yung words, so meron naman ang lumalabas. So ayun, yung nasa pang-apat na booking issues. Yan, so pindutin mo yung booking issues na yan, I need help in canceling my GrabFood booking. So pag pinindot na natin yan, ito yung lalabas sa kanya sa Help Sentry. Booking issue, I need help in canceling my GrabFood booking. Meron dito situation and maaaring action. So pwede natin siyang basahin para meron tayong another na kaalaman kay Grab. Then scroll down lang natin. Maling delivery sa customer. So may mga reason, kagaya ng sinabi, may mga situation. So ito may mga green na dyan. So get help for restaurant is closed. Get help for customer is not all the pickup location. Get help for restaurant too far from my location. Get help for app or technical issues. So guys, dito makikita na natin kung malapit-lapit na ba dito yung concern natin. So pwede natin i-click. So since gusto natin na makausap yung live chat din naman siya, get help for app or technical issues. So assuming natin na may technical issues. Then after that, ito yung lalabas sa help center, unable to cancel booking, GrabFood booking. So ito yung lalabas siya. So having trouble canceling your booking due to app or technical issue, let's try to fix that. You can use diagnose tools or check. So meron siya mga suggestion na kailangan gawin. But since nandito tayo para i-share sa inyo yung kailangan natin makausap yung live chat, so andito na siya sa pinakababa. Ayan yung chat with us. Ayun. So dito may mga related articles, pwede tayong mamili. Ayan, I want to report human trafficking incident. So dito siya. So yun, so chat with us guys, pindutin natin yan. Once na pinindot natin to, pupunta na tayo dito at makausap natin yung call center ni Grab, yung live agent ni Grab. Dito natin, yan. So hope nasundan nyo siya guys. So ito na siya guys. Hello Papa, thanks for reaching out. Please stop by roadside while chatting us. We always strive to serve you better as we give our best to support you. Now you can chat or support. So madalas, may queuing dito, may pila siya. Pero ngayon, nakita nyo naman, mabilis mag-reply yung live chat ni Grab. Ayun siya, good day, ano po ang maitutulong ko. So magalang to guys yung live chat dito. So maging magalang lang din tayo para mas matulungan talaga tayo nila, para hindi sila sumama yung pakikipag-usap nila sa atin. Alright guys, so bahala na kayo kung anong gusto nyong sabihin sa kanya, concern nyo. Reply nyo lang agad kasi pag hindi kayo nakapag-reply, inactive yung chat nyo rito, automatic mag-end chat siya. Right, so since I do it for vlog purpose only, so i-end chat na natin siya guys para mas meron pang matulungan tong agent na to na kumausap sa atin. Alright, so thank you for watching. Maraming salamat. Sana may napulot kayo. Peace. Subscribe and click the So yun mga paps, ganun lang kasimple para makausap natin yung step by step, I think 6 steps kung paano natin makakausap, ma-reach out natin yung agent ni Grab sa live chat. So ganun lang siya kasimple guys. So sundan nyo na lang siya kasi minsan nakakalito siya. So yun, para makausap nyo na or para mai-share nyo na yung concern nyo sa inyo bilang isang GrabFood rider o bilang isang Grab Express rider. So yun, so maraming maraming salamat para sa inyong pag-tune sa ating video. So hope may napulot kayo, lalo na sa mga bago. So napaka-importante yan kasi magkakaroon talaga tayo ng mga concern sa mga booking issue natin, mga issue talaga. And minsan hindi natin alam kung anong gagawin natin. Yon, so magandang way siya para makahingi tayo ng tulong sa live chat. So kahit yung mga luma na ng mga rider, kagaya ko dati na biyahe lang ako ng biyahe, hindi ko masyadong pinapansin basta kuha lang ako ng booking. Pero maganda pa rin kung alam natin kung paano tayo makapag live chat. So yun, so tandaan natin siya guys. And also thank you so much para sa pag-tune sa video natin, sa mga suporta na binibigay nyo sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. Taos puso ako nagpapasalamat sa mga naka-subscribe sa ating YouTube channel. So thank you so much. Sa mga hindi pa naka-subscribe, please do subscribe and support our small YouTube channel. Also sa mga matatagal na, so don't hesitate to comment. So kung meron kayong mga gustong i-share, kung meron mga experience, kung may mga gustong ituro sa amin, sa mga bago or sa mga luma, ako luma na rin ako.
Will you please repeat it?
So welcome na welcome yan guys para makatulong sa ating YouTube channel kasi ginawa ko tong channel na to para makapag-share ng information, makabigay ng mga kaalaman sa mga gustong kumita gamit ang mga motor. Alright, so maraming maraming salamat. Kung meron kayong mga tanong, ideas, addition, content, o shoutouts, o anything, so don't hesitate to comment below. Alright, so maraming maraming salamat. Alright, so muli, this is Lo Paps nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. So patuloy lang tayo guys. Ingat kayo sa biyahe nyo. Maraming maraming salamat. Peace. Bye-bye.